Natagpuang patay sa bukid ang isang matandang lalaki sa San Vicente, Ilocos Sur. Posibleng na-heat stroke daw ang biktima. Narito ang report. Wala nang buhay nang madatna ng mga residente ang setenta y singko anyos na lalaki sa gilid ng bukid sa San Vicente, Ilocos Sur. Kinilala ang biktimang si Guillermo Rebula. Kwento ng kanyang kapatid, alas siyete ng umaga noong Martes nang umalis si Mang Guillermo para puntahan ang kaibigan sa sakahan. Nakita pa raw siyang pauwi bandang alas diyes ng umaga. Pero may ilang nakapansin na nahihirapang huminga si Mang Guillermo habang nagbibisikleta.
Nahihilo na daw siya. May nakakita sa kanya na nahihilo. Kaya mo ba, uncle? Sabi, oo, kaya ko.
Hanggang sa natagpuan na lang siyang patay bandang alas tres ng hapon.
Yung balat niya, alam mo yung na parang nasunog? Nasunog dito. Yung skin niya as in uh, likyab, sunburn. Wala naman siyang sakit.
Ayon sa rumespondeng barangay tanod, mukhang bumaba ng bisikleta si Mang Guillermo at naghanap pa ng masisilungan dahil sa sobrang init. Base naman sa obserbasyon ng doktor na tumingin sa kanya, walang nakikitang foul play. Posibleng na-heat stroke ang biktima. Nang araw na yon, umabot ng thirty-seven degrees Celsius ang heat index o damang init sa kalapit na bayan na Sinait. Kaya ang mga magsasaka, doble ingat, lalo kapag pumatak na ang alas nuwebe ng umaga. Yan kasi yung katirikan ng araw.
Nanginginig nga yung katawan namin eh sa init ng araw ngayon. Yung araw talaga. Hindi kaya ng katawan eh. Lalo na yung mga matatanda.
Kaya naman maaga nilang tinatapos ang pag-ani ng mga tanim para hindi sila mabilad sa araw. Paalala ng Department of Health, mag-ingat sa heat stroke, lalo na yung mga matatanda. Sintomas nito ang pagtaas ng temperatura ng katawan, pagkahilo, panghihina at kapag nawalan ng malay.
Ang emergency kasi pag meron kang nararamdaman talaga. Pag hinintay mo pa mag-collapse, huli na yun.
Dagdag na paalala ng D O H, uminom palagi ng tubig at huwag magbilad sa araw para iwas heat stroke. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.